Okay. So, luto na ang ating adobo. Spicy adobo with this one, uh, atay and balon-balunan. Lumapot yung sauce niya, di ba? Lumapot yung sauce. So, yummy. Yummy, yummy. Okay na naman ang ating hapunan, agahan, pambaon, at siyempre tanghali, tanghalian bukas. Alright! Yo, what's up? Good evening po sa inyo lahat. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Good evening. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa inyong panonood sa aking simpleng mga video, mga content. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Bali, uh, nandito tayo ngayon sa aming kusina. Ayan. Dito tayo sa aming kusina at ang content natin ngayon is magluluto tayo. Magluluto tayo ng adobong gizzard at atay. Ayan, or kaya balon-balunan yan. Shout out po sa inyo lahat dyan. Okay. So, ang oras natin ngayon, invisible. <laughs> Alright. So, ito nga ang ating lulutuin. So, bali, pinapakuluan ko na yung gizzard, mga folks. Ayan, pinapakuluan ko na yung gizzard habang para lumambot siya. Ano? Ito yung gizzard. Chicken gizzard o kaya balon-balunan ng manok. Ano? Yan, shout out ulit. <laughs> Okay. So, habang pinapalambot natin yung gizzard, mga folks, punta tayo dito sa mga ingredients natin. Ayan. Meron tayong black uh, bell pepper. Meron yung mga rekado at yung atay. Ayan. So, mamaya is lagyan natin ng cornstarch yung atay. At siyempre, oyster sauce. Okay. So, habang pinapalambot natin yung gizzard, eh mag-prepare na tayo ng mga rekado natin.
Ha, super init. <laughs> Ah, init mga folks. Ayan, naigisa na natin yung gizzard mga folks. At uh, pakuluan lang natin ano. Ayan. <laughs> Ayan, shout out sa inyo lahat. Tahimik ako dito kasi may mga nakatulog. Bali, nakasarado yung pinto habang ako nagluluto. Kaya ang init, sobra. Sobrang init, pawis na ako. Alright. <laughs> Sobrang init mga folks. Doon ako sa kusina kasi. At uh, walang A C doon. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At ako nagluluto ng kuwan, chicken gizzard at saka uh, atay. Ay, yung balon-balunan ba? Ayan. Oh, ang init doon sa kusina mga folks. Parang masusupukit ako. Hindi kasi ako makapag-open ng pintuan kasi yung yung amoy ng aking niluluto is uh, magkalat doon sa mga kwarto. Eh, may mga nakasampay. <laughs> Alright. <laughs> Okay, shout out. Success. <laughs> Ay. Huh, ayan. So, balikan natin yung ating niluluto. <laughs> Ayan. Okay, shout out ulit. So, kumukulo na mga folks. Bali, nilagyan na rin natin ng toyo, suka. Ayan. So, pwede na natin ilagay itong atay, no? Ayan, lagay na natin yung atay. Okay, right. So, kumapalot na sila dyan. Lutuin lang natin saglit ang atay. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng, ano nga folks, ng cornstarch yung atay kanina para yung sauce natin, yung sabaw is uh, pangpalapot na rin, ano? Pangpalapot. Ayan. Okay. Mag-adobo. Bali, spicy ito. Spicy adobong atay at balon-balunan. Diba? Diba? Oo, sure. Yaman. Adjust na lang natin yung, uh, kwan, yung lasa niya, kung tama yung toyo. No?
Oh, sarap mga folks. Alright, so magdagdag tayo ng konting uh, toyo. Folks, at uh, medyo matabang siya. Right? And salamat sa inyong panonood dyan at uh, sana po is uh, nagustuhan nyo ang ating recipe ngayon. Actually, nung hindi pa ako monetize mga folks is ganito lagi yung aking content. Luluto-luto ako. Lalo na pag mainit ang panahon. Hindi tayo makapag-vlog doon sa labas. Right? Tapos lagyan natin ng konting lagyan natin ng konting uh, asukal, no? Konting asukal lang kasi para lumapot yung sauce niya lalo. Konting-konti lang. Alright, shout out ulit sa inyo lahat dyan. Good evening, good morning, kung ano man ang oras kayo nanonood dyan ngayon. Ayan. Konti lang asukal yan para lalapot yung sauce. Okay. So, imekos-mekos natin. Ayan. O, di ba? Lumapot na yung sauce niya. Imekos-mekos. Okay. Alright. So, meron ng lumulunok-lunok dyan. Masarap ito pagkuhan. Yung iba naman, eh, nilalagyan nila ng itlog na nilaga. Itlog pugo, o kaya kung walang itlog, itlog ng manok. Kung walang itlog na manok, pwede naman yung itlog nyo. <laughs> Lagay nyo yung itlog nyo. Ayan. So, okay na yan mga folks. Ilagay na natin itong uh, kwan, uh, bell pepper. Ayan, para pang pakulay. Oh. Alright. Diba? Simple lang yan. Simpleng luto. Hindi talaga makapag-vlog sa labas kasi sobrang init, no? Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Sana nga po isa napatakam ko kayo ngayon sa aking recipe. Spicy gizzard, atay at balon-balunan ng manok. Alright, adobo po yan. Pero parang hindi adobo, abobo. <laughs> Abobo ang kinalabasan mga folks. Alright. So, okay. Alright. Ready na ito mga folks. At uh, i-ready na ninyong kanin para kayo po is uh, makiulam na rin dito kung wala po kayong ulam. Bang, itong aking cellphone ay mainit na mga folks. Mainit na. Alam nyo kung ano yung ginagawa ko dito sa aking cellphone pag mainit. Ayan. Super init talaga. Ayan oh, pawis na pawis. Ayan, kita nyo na naman ang aking uh, shining armor. <laughs>
Really? <laughs>
<laughs> Ito lang naman ang aking shining armor. Ano may pag, pag mainit na mainit na yung aking cellphone, nilalagay ko lang dito. Yan. Ayan. <laughs> Para mag-cool down. Oh, di ba? Ito sa loob ng <laughs> Okay. Yan, ganyan, kan ganyan ng style para mag-cool down yung cellphone ninyo pag kayo is sobrang init na. Di ba? Di ba pag nag-cool down is uh, ano na yun, um, kusang namamatay, namamatay yung cellphone. <laughs> Alright. Okay, yes baby, alright. <laughs> So luto na ang ating adobo. Okay. So luto na ang ating adobo. Spicy adobo with this one, uh, atay and balon-balunan, di ba? O lumapot yung sauce niya, di ba? O, lumapot yung sauce. Oh, sarap, yummy. Yummy, yummy. Okay na naman ang aking hapunan, agahan, pambaon, at siyempre tanghali, tanghalian bukas. Alright. Ah, so patay na natin. Ayan. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Ako is pawis na pawis na, pati ang aking. Alam nyo na. <laughs> Bye-bye po sa inyo lahat. God bless everyone. Saan man po kayo naroon. Ingat-ingat po kayo lagi. Bye-bye.